Hi guys! Happy Sunday po! And for today's video ay dito niyo malalaman kung gaano kasarap mabuhay sa probinsya. Dahil nga Sunday ngayon ay napag-isipan naming magkapatid na pumunta kami sa gubat. At eto na nga, nandito kami ngayon sa gubat kung saan sobrang lamig. Hindi lang sa presko ng hangin at sa ganda ng lugar namin ay eto pa din ang tubig na sobrang lamig at para siyang ice. Dahil nga nauuhaw ako, kaya kumuha ako ng dahon at umiinom. Hindi ako nagdalawang isip na umiinom kasi nga sa sobrang presko at malinis at saka malamig. Ito yung pinaka-favorite ko na tubig sa lahat kasi nga galing siya sa gubat at galing siya sa mga punong kahoy. This is my video for today's update. Thank you for watching, guys. God bless. Bye-bye. Thank you.